Ayan mga kamister, nag-ready kami para sa buhos namin. Lahat may bakal na yan hanggang doon sa pinakadulo. Bali, ang oras po natin ngayon as nuwebe na. So ito yata pinakamaaga ng buhos natin. <laughs> Lagi, eh, eleven, twelve, one ang umpisa namin. So ito ngayon as nuwebe. So buhos tayo mga kamister. Kami pala. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So update tayo mamaya. Ayan, dito na tayo. Alright. So, uh, pasensya na muna kayo ha. Naharangan namin yung daanan nyo. Oh, bukas okay naman to. Ayan mga kamister ko, halos kalahati na kami. At naibalik na rin yung barikada dyan sa tabi nitong bagong buhos. So doon sa dulo na yan ay nawalisan na hanggang dito. So ito, pinapatuyo pa to. Ayan, halos kalahati no. Buti na lang tuloy-tuloy din yung ano namin. Ah, buhos, yung dating ng mixer, okay siya. <laughs> So nakakalahati agad tayo. Baka hindi kami abutan ng umaga nito. Di tulad ng nakaraan, inabot ng halos tanghali. So sana ngayong buhos namin ay hindi na. Alright. So update tayo mamaya. Pag doon na tayo mga kamister ko. Ayan, halos kalahati na kami. <clears throat> At mayroon kaming nakita. <laughs> Marathon. Mula yan ano, mula yan Luneta hanggang dito sa EDSA. Ayan, naka-close yung kabilang linya papuntang south. Ay, papuntang ano yan, Baclaran. Daming nagja-jogging oh. Dami sa tulay oh. Yan, dami. Ba't yun nakamotor? <laughs> Dami ron dun oh.
Parang ano to, ngayon ulit to nag-close sila ng ano.
Kada linggo yan ah.
Tuwing linggo ba to?
Kada linggo yan.
Ah, wala kasi ako dito eh. <laughs> Umuwi ako pag uh, Sabado na ang gabi. Nagkataon lang na may buhos kami ngayong Sabado. At ngayong linggo na, alas kwatro ng umaga, ito pala yun. Ito pala yung ganap dito pagka ano, pag tuwing linggo sinasara itong Roxas Boulevard papuntang southbound. At makikita nyo sila dito, ayan oh. Ang dami oh. Sa tulay, ang dami oh. Ah, mukhang dumadami pa sila. Vlogger talaga. Vlogger talaga.
And good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Alas singko singkwenta y singko na ng umaga. At ito, ah, nilagyan na namin ng barikada ulit at saka ito finish na ito. Nakawalis na yan. At yun na. Andun na kami sa dulo. So ilang ano na lang truck yan, matatapos na. At pwede na rin ito madada madaanan. So ayan mga kamister ko. Kita nyo na ano yung gawa namin. Napakaganda. At ito na yung susunod namin. Ayan pa rin yung mga nagmamaraton, no. Ayan. So abangan nyo na mga kamister yung pinakadulo nito. Ayan, nandito na tayo ba mga kamister sa ano, sa lagpas na ng gitna nitong gawa namin. Ito yung pinakahuling walis. At ito basa pa, kailangan pa nating patuyuin. At ito nagpipinis na rin sila dito. So tuloy-tuloy lang buhos namin mga kamister ko. Dahil mag alas sais na. At hindi pa rin kami tapos. So ayan, abangan nyo na lang mga kamister ko yung pagtatapos nitong ano, yung buhos namin. Dami pa rin nagja-jogging, oh. Ayan, dumami ata yung ano, nagja-jogging ah.
Kami nagbubuhos, sila nagja-jogging. Dami mga kamister ko, oh. Naka nakasara pala yung ano, yung southbound ng ano, ng Roxas Boulevard sa Marathon. Ayan, shout out sa inyong lahat na nagja-jogging dyan. Ito siya, oh. Ayan. Dami nila.